Na-will na sa OR si Doc Carlos. So, for surgery na siya with Dr. Lucero.
Tapos kung gusto mo, pwede mo siyang antayin sa room niya na lang or pwede ka rin mag-antay sa OR complex for updates.
Yeah.
So, ikaw bahala.
Okay. Maraming salamat, Nurse Ivan, Nurse Gary.
Di ba siya yung anak ng baliw na doktor? Nakakatakot. Baka magmana siya.
Ano po sabi niyo? Hindi naman porket anak siya ni Doc Carlos ay nakakatakot na siya. Hindi ibig sabihin nun masamang tao si Harry. At alam ko yun kasi kilala ko si Harry. Alam niyo po kung ano yung nakakatakot? Yung ginagawa ninyo. Nanguhusga kayo ng tao na hindi niyo naman kilala.
Ano kayo ngayon, ate? Award-winning na.
Yan, kasi mga sismosa, wala naman na idudulot na maganda. Ay, actually, ate, bawal ang chismosa sa ospital na to. So, bye-bye.
Sige na nga, tara na. Kakaloka kayo.
Ay, naku, chismosa. Kadiri!
Salamat, Annalyn. Salamat sa inyo.
Wala yun.
Hindi niyo naman kailangan gawin yun eh. Tama naman sila.
Eh, hindi naman tamang husgahan ka nila dahil sa ginawa ng tatay mo.
Salamat, Annalyn. You know, sa lahat ng ginawa ng dad ko, you still considered me as a friend.
Di? Labas ka naman sa ginawa ni Doc Carlos.
Oo, tsaka ikaw, mabait ka.
You know, hindi ko lang alam paano tatanggapin yung katotohanan. May kapatid pala ako. At si Doc Zoey pa. Matagal niya na palang alam. Kaya palang bait-bait niya sa akin. Pakasinungaling talaga nun.
Harry, huwag na muna magalit kay Zoey. Ngayon niya kailangan ng pamilya. Ngayon niya kailangan yung kapatid niya.
Akala ko ba pupunta mo si Zoey? Kung naabutan mo sana siya, eh di hindi na sana nalaman ng buong mundo na tatay pala niya si Carlos.
Madam, ano magagawa ko? Hindi ko talaga siya mahanap eh.
Hinanap mo nga ba? Mabuti pa yung mga marites ng Apex eh na-locate nila si Zoey.
Ano yun, madam? Pinagdududaan niyo ako?
Masisisi mo ba ako? Minsan mo na akong trinaydor, di ba? To the tune of 10 million pesos.
Eh, kung manunumbat lang ho kayo, eh, mabuti pa. Umalis na lang ho ako.
Hindi na, hindi na, sige na. Arte mo eh. Dapat ang kausap ko ngayon si Zoey. Pero mas may importante tayong kailangan gawin. Nasa Apex si Carlos, nagpapagamot. Hindi siya pwedeng magising. Dahil pag nangyari yon, pwede niyang sabihin na ako si Moira.
Nabisto na nga si Zoey eh. Hindi ako papayag na pati ako mabuking niya.
Madam, hindi ko na ho problema yan. So kung wala kayong papagawa sa akin, mauna na ho ako, ha? Sige ho.
Sandali. Uy! Gilbert! Bumalik ka dito!
Kaya nyo na yan, madam.
Gilbert!
Kaya nyo na yan.
Ang kapal ng mukha mong iwan ako sa ere. Pwes, wala ka ng silbi sa akin. I need to dispose of you. Pero uunahin ko si Carlos. Bago niya ikanta na ako si Moira.
Zoey. Or should I call you Ate Zoey? Sorry, I just can't help it. Because for so long, akala ko na ako lang yung mag-isang anak. Wala akong kapatid. Tapos nandiyan ka pala. Matagal mo na bang alam? Alam mo, Zoey, gusto ko sana magalit sa'yo for keeping the truth from me. Pero naisip ko na wag na lang ako dumagdag sa mga nagalit o nanunumbat sa'yo. Gusto kong malaman mo na I wholeheartedly accept you as my sister. At yun ang una kong responsibility bilang kapatid mo.
Salamat, Harry. Sorry kung tinago ko sa'yo yung totoo, ah. And I'm gonna be honest. I can't promise na everything's gonna be okay. Especially sa sitwasyon ng daddy natin. Pero one thing I can promise, I will do everything para hindi ka magsisi na naging kapatid mo.
Zoey, hindi-hindi ako magsisisi na ikaw ay naging kapatid ko.